Sir, sir, bawal kayo dito. Hindi kayo welcome dito. Meron akong hinihintay na importanteng tao. At ayaw ko makita ng bisita ko na may taga-squatter na kumakain dito.
Taga-squatter nga ako, pero may pambayad naman ako.
Okay, makinig muna ang lahat. Gusto ko lang ipaalala sa inyo na may natanggap tayong parangal. Meron na tayong one-star award. At hindi lahat ng restaurant nakakatanggap nito. Ibig sabihin, masarap ang pagkain natin dito. At mababait yung mga trabahador dito.
Ah, sir, ikaw lang naman nakinabang sa mga award na yan.
Tama, sir, yung sinabi ni Dong.
Anong ibig niyo sabihin?
Sir, ang ibig sabihin namin, taasan mo naman yung sweldo namin.
Alam nyo, dapat magpasalamat na lang kayo kung may trabaho pa kayo. Ah, basta, kalimutan na natin yung usapan na yan. Kaya ko kayo pinatawag dito kasi may darating na food inspector ngayon. Darating siya ulit dito para mag-observe sa restaurant natin. At pag pumasa tayo, magiging two-star restaurant na itong restaurant natin. Maging mapagmatyag kayo kasi hindi natin alam ang inspector. Babae ba ito o lalaki? O siya, sige, magsibalik na kayo dun sa trabaho nyo. Sina?
Good morning, sir. Ano po yung maipaglilingkod ko po sa inyo, sir?
Kailangan ko ng isang lamisa, pang isang tao lang. Pwede na ba dito?
May pulubi na pumasok. Nakakainis naman. Ang inaantay ko naman bisita. Lapitan ko nga. Sir, sir, bawal kayo dito. Hindi kayo welcome dito. Meron akong hinihintay na importanteng tao. At ayaw ko makita ng bisita ko na may taga-squatter na kumakain dito.
Taga-squatter nga ako, pero may pambayad naman ako.
Andyan yung inspector. Miss Love, doon mo na siya paupuin sa sulok. Siguraduhin mo, walang ibang customer na makakita sa kanya. Ayaw ko makita ng inspector na may taga-squatter na nakapasok dito.
Sir, pasensya na. Sumunod na lang po kayo sa akin.
Good morning, ma'am. Ah, si Mister Victor po pala, ang may-ari ng restaurant.
Ang swerte ko naman, hindi ko akalain na makikita ko kayo, sir. Ah, kayo pa mismo ang nag-aasikaso, ang mismong may-ari ng restaurant. Sir, paano po ba kayo mag-aasikaso ng customer?
Inaasikaso ko ang customer na may kasamang paggalang. Dahil sila ang susi ng tagumpay.
Napakaganda ng narinig ko, sir, at galing din talaga sa inyo.
Madam, ito yung menu namin. At madam, para na rin sa inyong kaalaman, meron na akong one star award ang restaurant na ito. Madam, sana maibigay niyo rin sa akin ang pangalawang star award ng restaurant na ito. At lahat ng order mo, libre ko na.
Excuse me, sir.
Ah, sir, meron kang list dito sa loob.
Ah, oo ma'am. Nagbibigay talaga ako ng libreng pagkain sa mga homeless na yan.
Wow, nakaka-inspire naman, sir.
Excuse me, sir.
Madam, iwan ko muna kayo saglit dito at lapitan ko na yung homeless na customer. Hoy, Pulubi, ano ba talaga kailangan mo? Bakit ngayon ka pa talaga ng gulo? Ngayon ka pa talaga ng gulo kung kailan andyan yung food inspector.
Order ako ng pagkain, sir.
Order ka? Iwala ka naman pambayad. Gusto mo ba talaga makalibre? Ah, Miss Love, bigyan mo nga ito ng pagkain yung mga tira-tira at nang tumahimik na.
May pambayad ako, sir.
Tumigil ka na sa kadramahan mo. May bisita ako. Kundi, kalad ka rin kita palabas dito. Excuse me ma'am, nag-enjoy ba kayo sa food?
Napakasarap, sir.
Madam, siguro naman maibigay mo na sa akin ang pangalawang star award ko dito sa restaurant na to.
Ah, ano po yun, sir? Hindi ko po kayo maintindihan.
Madam, alam kong kayo ang food inspector kasi kanina nyo pa sinusulat yung mga sinasabi ko.
Ah, nagkamali po kayo, sir. Hindi po ako yung food inspector. Sir, kaya ako nagsusulat kasi balak ko din gumawa ng restaurant. At kumukuha lang ako ng ideya dito.
Eh kung hindi ikaw ang inspector, eh sino?
Bago ako umalis dito, binabawi ko na ang unang Star Award mo, Mister Victor. Pakikilala ko ang sarili ko, Inspector Rodel.
Inspector Rodel, patawad. Ililibre kita lahat ng gusto mo. Huwag mo nang bawiin yung star award ko.
Huli na ang lahat. Pag may labas ko na ang food review ng restaurant na ito, sigurado wala nang kakain dito. Sa lahat ng nagtrabaho dito, ito ang calling card ko. Kung gusto nyo ng bagong boss, malaki ang sweldo, Mister Victor, sana magsilbing aral ito sa inyo. Na-respeto mo lahat ang mga customer dahil ito ang susi ng tagumpay.
Sir, patawad pero lilipat na kami ng ibang amo.
Patawad din po, sir. Lilipat din po ako ng ibang amo.
Ako rin po, sir. Patawad po.